Hoy! Disney Princess! Gising na! Bangon na!
Laban na!
Beshi, ang ganda-ganda mo naman dito.
Naman!
Magandang araw sa inyo. Mukhang abala tayo dito ah. Ano to?
Okay na saan?
Walang kadala-dala?
Hindi kayo napapagod? Paulit-ulit na lang. Eh kung tumigil at magpahinga kayo para tahimik ang buhay nating lahat.
Labi, pala desisyon yarn.
Action movie yan?
Beshi! Okay ka lang? Bes!
Okay pa ba yung makeup ko?
Yes, maganda ka pa, Beshi. Ano, Beshi? Tayo ka na.
Aray ko naman!